Guys, good evening. To this video guys, nandito tayo sa labas maglakad at what I see is, wow, bongga, ang daming Christmas light guys. So, dito sa malapit ko yan kinuha. Ayan, pag ganito guys, pag ganyan, pag ganyan guys, oh, di ba? Kuhang-kuha, bongga, ang ganda. Guys, pag ganyan guys, may ikakasal. Ayan. Either lalaki, baka lalaki yan ang isa. Baka lang ha, pero kung may idea kayo, just comment kung girl o boy yung sa kanila. So, di ba? May spot mo talaga sa malayo guys, oh. Ang ganda. Kasama si Ate Cora, naglalakad.
Ano, ano, ano? Ano, ano?
Sabi ko ilang days na yung lakad natin.
Aba, ilang days?
Ilang cholesterol ang tanggal?
Ba si Amo, tinanong ko kagabi.
<laughs>
O, yung lakad niya sa tawag dito? Sa school.
Oh.
Back and forth.
Ilang step?
Ah, hindi.
1,000? More than?
2,500 step.
Wow! Sa atin kaya, ilan? Sige na guys, bye!
Abi, parang gano'n na rin yun.
Keep safe, happy, and healthy. God bless!